So nung una kayo, naging kayo, masaya, in love, happy lang, na parang walang katapusan na ang saya na nararamdaman ninyo. Pero bakit parang habang tumatagal, lumilipas ang buwan, ang taon, bigla nyo na lang nararamdaman na parang unti-unting nawawala yung tinatawag na love? So ngayon, dyan lang kayo mga kamamay at naghanda ako ng mga tips kung paano nyo ba malalaman kung wala na ba talaga o nawawala na ba talaga yung love ng lalaki sa inyo. Okay? So bago natin simulan ang tips natin ito ngayong gabi, isa lang ang hinihiling ko. If you want ng mga ganitong klaseng love advice, okay? So isa lang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko may subscribe button and notification bell dyan para lagi kayong maging updated sa mga ganitong klase ng video na pupwede kong i-upload. Okay? So wag na natin patagalin. So ano nga ba yung mga sign na wala na talaga yung love ng lalaki sa babae? So number 1, hindi na inaayos ang awayan. Okay? So kung nung una, kapag ka nagtampo ka o nagtampo sa girl, kaagad-agad sinusuyo, humihingi ng tawad. Okay? So nagbibigay ng peace offering para lang magkaayos kayo, para lang maging okay kayo o hindi tumutulog sa gabi hanggat hindi okay ang usapan, hanggat hindi nagkakabati. Pero bakit ngayon? Okay? Kapag ganyan nga, nagkakaroon kayo ng gusot, wala na yung effort niya para ayusin yung inyong gusot dalawa. So, isa lang ang ibig sabihin niyan. Okay? So, kapag ka ganyan wala na siyang gana na kahit maramdaman mo na mabigat yung damdamin mo sa kanya, is okay lang sa kanya, wala na siyang ganang ayusin ang lahat, isa lang yung sign na wala nang gana o wala nang in love o wala na yung nararamdaman niya sa'yo. Ang sakit, no? Pero yun ang totoo. So number 2, so manhid at wala nang pakialam. Okay? So hindi na siya nagtatanong sa'yo kung saan ka galing, hindi na siya nagtatanong kung anong ginawa mo maghapon. Okay? Hindi na siya nagtatanong tungkol sa'yo. Kung dati, okay, ina-update ka pa niya. Kung dati, sinasabi niya kung saan siya pupunta, inaalam niya kung anong magiging lakad mo, okay, ano ang pupuntahan mo, sinong mga kasama mo, ngayon wala na siyang pakialam sa'yo. So sa madaling sabi, cold na cold na siya sa'yo. Okay, so bahala ka na kung anong gusto mong gawin, bahala ka na kung saan ka gustong pumunta. So sa madaling sabi, wala na siyang pakialam sa'yo. So isa rin niyang sign na wala na yung love o pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. So number 3, One word o sobrang tipid niyang mag-reply sa mga chats mo. Okay, sa mga chats pa lamang, sa mga text pa lamang, malalaman mo na na hindi na interesado sa iyo ang isang lalaki. Okay? Kung ang bawat chat and text niya is isang tanong, isang sagot, tulad ng okay, sige, sige, K dot, yan yung mga sign o text signs na hindi na interesado sa iyo at hindi na in love sa iyo ang isang babae. Medyo masakit nga lang, pero yan ang katotohanan. Kapag ka nagganyan siya ng reply ng chats, hindi na siya interesado sa iyo, wala na siyang pakialam sa iyo, hindi ka na niya priority. 4. Umiiwas na siya sa mga mahal mo sa buhay. Kung dati, nung una-una, gusto niyang makilala kung sino yung mga nakakasama mo, sino yung mga kaibigan mo, sino yung tatay at nanay, kapatid mo. Nung una yon, nung una lang yon. Okay, gusto niyang malaman kung sino yung pwede niyang maging kaibigan sa mga family members mo para sa ganun is may kakampi siya pagdating sa, okay, sa iyo. Okay? So ngayon, bigla na lang siyang iiwas sa mga mahal mo sa buhay. Bigla na lang siyang lalayo sa kanila para sa ganun, mas mabilis na ang pag-iwas niya sa iyo at hindi na malaking issue pag dumating yung araw na makipaghiwalay siya sa iyo. So sign din yan, mga kamamay, na hindi na po kayo mahal ng inyong mga partners. Okay? O baka naman na ginagawa niya yon para magpaalam sa iyo ng biglaan, para sa ganon, magtaka rin yung mga kaibigan mo na bakit ganon yung jowa mo, bakit ganon yung partner mo. Okay? Number 5. Wala na yung saya. Okay? Wala na yung chemistry. Sa madaling sabi, nag-i-smile na lang siya, okay, to show o para ipakita sa iyo na nandyan pa rin siya para sa iyo. So, sa madaling sabi, hinihintay ka lang niya na ikaw yung bumitaw. Sa madaling sabi, ayaw niya na sa kanya manggagaling yung salitang goodbye. So, sa madaling sabi, pinapakita lang niya na nag-i-smile lang siya para sa ganon, ikaw yung kusang bumitaw, ikaw yung manawa sa lahat. Kapag ka ganyan, nawala na yung saya, kapag ka magkasama kayo, ramdam niyo naman yan eh. Ramdam niyo naman yan. Pagkakasama mo siya, parang magkasama lang talaga kayo. Wala yung sweetness, wala yung caring, okay, wala na yung lahat. Kaya maninibago kayo at magugulat na lang kayo, okay, na ganyan na siya sa inyo. So, isa rin yung sign na wala na ang love ng isang lalaki. Ang sakit din, di ba? Number 6.
Wala na siyang oras sa'yo. Sa madaling sabi, lagi na siyang busy. Kung nung una, dati, isang tawag niyo lang, isang text niyo lang, nandyan na sila. Okay, so wala pang alas 4, nandyan na sila. Pero ngayon, maninibago ka na lang dahil ang dami niyang dahilan. Kesyo ganito, may ginagawa siya, tulog siya, may lakad siya, lahat ng dahilan sasabihin niya sa iyo. So, yan yung dahilan nila o yan yung paraan nila para ipakita sa inyo na hindi na sila interesado sa inyo. Kaya dahil hindi na kayo priority o baka may ibang priority na kesa sa inyo. Kaya gumising kayo mga girls kapag ka ganyan, kapag ka hindi na sila, okay, pag hindi na sila nakaka-attend sa mga lakad ninyo, lagi ng maraming dahilan, lagi silang busy, sign yan na hindi na po kayo love ng inyong mga mahal sa buhay. Number 7, hindi ka na kinakalabit sa gabi. Okay? So kung magkasama pa rin kayo sa isang bubong, tuwing gabi, tulog na lang talaga. Okay, tulog na lang talaga ang inyong ginagawa. Kung dati, bago matulog, araw-araw or 3 times per week, kinakalabit kayo, pero ngayon, okay, ni hugging, ni the place is hindi na po. So, sign po yan na talagang napagod or nawala na yung love sa pagitan ninyong dalawa. Okay? So, kapag kaganyan, mga kamamay, so magtaka na kayo, tanungin nyo na sila kung anong dapat nyong gawin para maayos ang inyong relasyon. Okay? And last, number 8. Nakakapagod. Okay? So, ang mga lalaki, napapagod na sila kapag kaganyan. Kapag ka nawawala na yung pag-ibig, wala na yung love, napapagod na sila. Kung dati, kahit mahirap, ihahatid kayo, susunduin, nakakapagod din yan. Pero dahil nandoon yung love, present ang love, so hindi nila nararamdaman yung pagod, okay, na kanilang ginagawa. Pero dahil, yun nga, nawala na yung pag-ibig na dati kasing tamis ng asukal, ganun na lang siya napapagod. Kaya ang dadahilan niya, ang layo-layo naman, pwede ka namang magsakay ng tricycle, pwede ka namang mamasahe sa jeep. Kung dati-rati sinusundo ko pa kahit malayo at wala ka naririnig na reklamo, ngayon, puro reklamo na yung naririnig mo. Okay, so isa lang yung sign na nawawala na yung pag-ibig, yung love sa pagitan ng iyong minamahal. Kaya sana makatulong ang simpleng mga tips na yan para malaman mo at magising ka sa katotohanan na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal niya sa iyo. So ito po ang inyong Mamay Love Advice. Okay, para sa mga love advice na kailangan nyo, if ever, ano. So isa lang inihiling ko, just click the subscribe button and notification bell for more video and love advice na po pwedeng para sa inyo. Papaano mga kamanok? Papaano mga kamamay? Hanggang sa muli. Paalam.